Sa video na ito ay papasyalan natin ang mga naglalakihang windmills ng Pililla Rizal. Mamangha sa ganda ng kalsada at tanawin sa rehiyon ng CALABARZON. Pinuntahan din natin ang sikat na tatlong krus sa ibabaw ng bundok sa bayan ng Paete, probinsya ng Laguna. Kaya tara, sama kayo sa biyahe namin. Let's go!
At ngayon, di na natin kailangan pumunta pa ng Ilocos para makakita ng mga windmills dahil dito sa Pililla Rizal pa lang, meron na. Tara, pasyalan natin. Ayan, so malapit na po tayo. twelve minutes na lang po halos. Makarating na natin yung isa sa sikat na tourist destination dito sa Rizal. Dito po yan sa bayan ng Pililla, ang Pililia Wind Farm. Saka ang ganda ng kalsada dito. Aspalto. Ayan, oh. Oh, kitang-kita na, oh. Sarap mag road trip dito, ah. Ganda ng kalsada. Oh. Wow. <laughs> Mapapabanking-banking ka rin dito ng konti. Oh, ang ganda ng view. Kita na pala dun yung ano, Laguna de Bay. So, Laguna de Bay, pinakamalaking lake sa Pilipinas. Kita na. Siyempre, shout out Shinko Tires sa gulong namin ni Unico. Helmet natin, siyempre H J C. Ayan, pareho kami ni Unico, naka H J C na rin kami parehong helmet. Sarap din talaga mag road trip dito sa Rizal eh. Ganda yung kalsada. Oh, ganda nito, Tadhana Restaurant. Oh, may windmill ah. <laughs> Marami na rin mga kainan pala dito. Ganda kasi ng overlooking na view dito eh. Kita mo yung baba, sigsagan, tapos kita yung Laguna de Bay, ang laki oh. Woo! So, malapit na tayo. five minutes na lang. Nandun na tayo sa mga windmills. This way to Pililia Wind Farm. O, kakaliwa na tayo dito. Ayan. Woo! Okay, no? Tara. Pasok na tayo dito sa Pililia Windmills. Ayan, so medyo rough road lang, pero kapiraso lang to.
Good afternoon po, sir. Ay, magandang umaga po.
Sir, good morning.
Bali, private po kasi yung Santis Develop. May payment po tayo rito.
Mm, one hundred ba?
Opo, per motorcycle po.
Oo.
Doon na lang po tayo. Ah, dito na lang po tayo sa gilid, sir.
Diyan lang.
I love Pililia. So, okay tayo dun sa taas. Pero dito tayo daan sa gilid. Maganda rin dito sa gilid eh. Ganda view dito eh. Ayan o. Ayun o, kita na oh. Ba. Ganda ng view. Ayan o. Tignan natin yung windmill dito. Woo!
Brad, nandiyan ka pala! Nandiyan ka pala?
Siyempre.
<laughs> Narating mo lang?
Kanina pa. Madaling araw.
<laughs> Ayan.
Yan, dito tayo.
Kasabay na naman tayo dito sa biyahe.
Dito sa Santys Farm. Dito natin makikita yung buong ganda ng Laguna de Bay.
Laguna de Bay. So, di natin kailangan pumunta ng Ilocos Norte para makakita ng windmills. Kasi ito lang oh, two to three hours drive lang mula Metro Manila. Ayan na. Pililia Windmills na.
Yan, so Vena Energy, Alternergy, welcome. So pasyal na natin yung gawing dulo para mas makita pa natin ang malapitan yung ibang mga windmills. Kasi kanina doon lang tayo galing sa may Santys Farm. Mangilan-ngilan pa lang yung windmills doon. Dito makikita natin yung mas marami.
Ang sarap din talaga mag road trip dito sa Pililla. Ang view. Eh pag yung ganito, mapapahinto talaga tayo sa gilid. <laughs> Wow. Tingnan nyo naman oh. Kita yung Laguna de Bay doon oh. Dahil mga fish cage dyan. So kagaling lang natin ang Pililia Windmills. Ayan. At ngayon papunta na tayo ng Caliraya, ng Lake Caliraya. Pag ganito talaga yung view, mapapahinto ka talaga sa ganda eh. Oh, may mga kabayo dito oh. So kanina nakita kong kabayo, marami siyang kargang mga buko, magkabila ang gilid. Ayan, may mga saddle bag. Ito, buko rin yung dala niya. Meron siyang saddle bags oh.
Continue on R five for thirty-one kilometers.
Ayan. Wow. Ito, puro overlooking ang nakikita natin dito. So, nandito pa rin tayo sa Rizal. Wala pa tayo sa Laguna. Oh. Ayan ang kalsada. Sigsagan. Woohoo! Banking, banking! <laughs> Wag lang sosobra. <laughs> Slow down, accident prone area kasi matatalim yung kurbada talaga. Kaya kailangan eh chill chill lang tayo. I love Mabitac. Eh, so ano na tayo? Laguna na. Mabitac, Laguna na. Sa Laguna na tayo. Yun yun naman, preskong presko. Dumaan dito. Puro puno, kaliwat kanan. Kaya kahit na alas diyes treinta na ng umaga, tirik ang araw, malamig ang singaw. Wow! Ang ganda ang kalsada. Masasabi ko na sulit yung road trip natin dito. Nandito na po tayo sa Mabitac, Laguna. Ang daming gumagawa ng ganyan, mga duyan, no? Nagawa sa ano ba yan? Rattan ba yan? Woohoo! Sarap magmotor, ganda ng kalsada, smooth na smooth oh. Wow! Kabilaan, bukirin. Tapos sa harap mga bundok. Dito po yan sa Mabitac, Laguna. Wow, haba ng kalsada. Tapos bundok sa harap. Magandang road trip to oh. Nandito na po tayo sa bayan ng Pangil, Laguna. Huh? Loko yun, ah, namimina. <laughs> Woohoo! Let's go! Haba oh. Ito, paano na yata tayo? Lumban. Dito na tayo sa Lumban, Laguna. Ayan, pasyal tayo ng Tatlong Krus, Paete, Laguna. Samahan tayo ni Sir Potsky. Idol, ingat! Ingat, ingat. Ayan, Sir Potsky, ano yan? Bali, follower natin yan. Nag-comment pala siya. Natanong niya kung saan kami sa Laguna pupunta ni Unico. Eh, hindi ko pa nasasagot. Nag-my day ako. Tatambay kami sa ilalim ng puno. Doon sa may marker, dyan sa Lumban. Ayan, nakita daw niya yung my day ko. Kaya pumunta siya doon, sakto, doon pa naman kami. Whew! Natanong niya kung nakapunta na kami doon sa Tatlong Krus, dito sa Paete. Sabi ko, hindi pa sir eh. Ayun, samahan daw niya kami. Packet daw yun, mataas. Tatanaw daw natin yung sa baba. Kumbaga, overlooking, maganda. Ayan, so na, ang landmark natin itong Petron. Pasok tayo dito, Petron, tsaka seven eleven dito sa Paete na yata ito. Barangay, ah, hindi, Kalayaan, Laguna. Longos San Antonio Road, Barangay Longos, Kalayaan, Laguna. Oh, sarap pa. Presko dito ah. Oh, ah, man-made forest ah. <laughs> Suabe ah. Ah, lamig ng singaw dito. Sarap. Ang daming puno eh. Ano siya eh, bundok na ginawa ng kalsada. Di ba? Slow down, sharp curve ahead, no overtaking. Accident prone area. Presko, no? Sarap.
<laughs> Gubat na yung dinadaanan natin, oh. Gubat na may kalsada. Ang laki ng puno na to. Mukhang matanda na to, oh. Ito, oh. Laki, oh. Laki ng puno, no? Grabe. <laughs> Yung puno ng balete na to. Sobrang laki. Dito yan sa may Kalayaan. Paakyat tayo doon sa may Tatlong Krus na daanan namin to. Ito sigurado century old na to. Napakalaki. Mga ugat niya, oh. Grabe. Yo, syempre, thank you kay Sir Potsky. Pinasyal tayo. Ito tayo doon sa Tatlong Krus. Ganda view doon. <sighs> Mic check, mic check. So, game, biyahe na uli. Sininto lang namin. Namangha kami dito sa napakalaking balete na to. Tsaka, tsaka ang ganda ng dinadaanan natin. <laughs> Gubat na bundok. <laughs> Nilagyan ng kalsada. Kapresko. Huh. Kasi kanina doon sa baba, ang init. Dito malamig ang singaw. Kasi napakaraming puno. So part pa daw ito ng Kalayaan, Laguna. Pero yung Tatlong Krus, Paete na yata ang may sakop, sabi ni Sir Potsky. Ha, ha, parang sarap tumambay dito. Ang lamig. Ito na. Tatlong Krus. Eh. <laughs> Hello po. <laughs> So ayan, dito. Papunta sa Tatlong Krus. Mga tindahan din. May C R. Nakala ko yung C R. Ah, yun yung Tatlong Krus. Ayan.
So ang Tatlong Krus pala ay sakop na ng Paete, Laguna. Sitio Santa Ana, Tatlong Krus, Paete, Laguna. Ayan yung Tatlong Krus. Ganda ng view dyan. Overlooking, ayan, nakita natin Laguna de Bay. Tapos yung bundok dyan. Hala-hala Rizal daw yan, sabi ni Sir.
Head southeast on Feeder Road.
So syempre, shoutout kay Sir Potsky. Eh, may, na, may mga naka-pitch din na tent doon. Oh. <laughs> Grabe view dito, ganda. Ayun, oh. Dahil mga fish cage doon.
Oh, di ba? <laughs> Overlooking! Grabe. Panalo. Tapos ito yung Tatlong Krus. Ayan. So, may mga picnic table doon. Wala namang entrance, wala namang naniningil. Ayan, overlooking tayo dito. Woohoo! Tatlong Krus. Paete, Laguna. Ayan, Tatlong Krus, oh. Tapos, ayan yung, yung view natin dyan. Overlooking. Ayun si Lodi bro. Unico iho.
Who am I that the maker of heaven would love me and know me by name? In a world where I feel like a stranger, his love came and found me the same. In each breath that I breathe, when I wake or I sleep, everything I need is found in you. All in you, everything I need is found in you. Found in you, Jesus. What is love that the God of the heavens would stoop down to love me with grace? In the midst of my pride and rebellion, his love wouldn't give up the chase. In each breath that I breathe, when I wake or I sleep, everything I need is found in you. All in you, everything I need is found in you.